Sino siya?
Sino?
Siya si Isaac, ang comics character at pangunahing tauhan sa nobelang AngHulingLalakiNgBaluarte. Ang natitirang lalaking tumindig sa lugar nila na pawang kababaihan ang natira laban sa hukbo ng makapangyarihang si Montalvo. Kinatha ito at sinulat ng Filipino comics writer novelist na si Carlo J. Caparas at nalathala sa mga pahina ng Filipino Comics noong 1977. Iginuhit ito ng Filipino comics illustrator na si Nestor Malgapo. Naidibuho rin ang huling mga bahagi ng nobelang ito ng isa pang Filipino comics illustrator na si Karl Comendador. Isinalin ito sa pelikula ng SQ Film Production sa ilalim ng pamamahala ni Direk Artemio Marquez at ginampanan ni Rey Malonzo ang title role.
Okay!
Next time, more info about Filipino comics character. Thank you very much and God bless you all.